Isang taon nang nakakalipas nang magsimula ang kalbaryo ni Nanay Vilma. Sa edad na apatnapu't anim na diagnose siya na mayroon siyang kidney failure. Mula noon, kada linggo na itong labas-masok sa dialysis center. Bilang parte ng kanyang gamutan, kinakailangan itong masalina ng dugo kada tatlong buwan.
Amin talagang importante po sa amin yun kasi buhay po namin yung dugo.
Ang kaso, sa dami rin ng nangangailangan nito, nagkakaroon ng kakulangan ng supply. Lalo pat aabot sa dalawa hanggang tatlong bag ng dugo ang kinakailangan niya rito.
Kailangan mo munang kumuha ng dugo sa Red Cross or kailangan mong uh, mag-ask ng donator mo sa family mo or somebody na pupwedeng mag-donate ng uh, blood type mo.
Kaya malaking tulong na raw para sa kanila ang pagkakaroon ng sapat na supply ng dugo.
As much as possible, ano, uh, every every day kasi hindi mo alam kung kailan bababa yung hemoglobin mo. So, kailangan talaga everyday ready ka na meron kang uh, uh, pangalan nito, supply kaagad na kung sasabihin ng doktor na blood transfusion na ngayon, kailangan ngayon blood transfusion na.
Hindi lang mahalaga ito para sa kanila kundi pati na rin ang ilan sa mga nakatakdang operahan. Katunayan, noong nakaraang taon naging malaking problema rin ito sa pagsipa ng kaso ng dengue sa Cordillera. Kaya sa pagsisimula pa lamang ng taon, kaliwat kanan na ang mga mass blood donation na isinasagawa ng Red Cross.
Talagang tinaon namin na January na magkaroon tayo ng blood donation para uh, to augment po yung uh, low blood or low stock natin ng dugo sa ating city.
At least magkaroon tayo ng parang uh, blood bank, uh, pon, yung pondo ba, pondo, para hindi mahirap maghanap. At the same time, bene- beneficial din sa amin na nagdo-donate.
Oo naman. Makatulong nga.
Maliban sa kakapusan ng supply, ito rin daw ang buwan kung saan kakaunti ang bilang ng mga nagdo-donate.
Uh, dahil galing tayo sa mahabang bakasyon, holiday season, maraming party, marami tayong mga reunions. January talaga, ma'am, yun talaga ang pinakakonting uh, blood donors natin. Itong activity naman natin ngayon with the Local Blood Council, gagawin natin itong every three months para talagang meron at meron tayong stock ng blood. So, uh, we are encouraging everyone na isupport po natin yung blood donation activity ng Local Blood Council kasi ito pong activity na to, siya po yung tutulong sa mga blood centers natin na ma-augment na dapat hindi tayo mauubusan or hindi tayo magkakaroon ng low stock ng blood dito sa ating locality.
Ang mga dugong nakukolekta, umaabot pa sa karatig rehiyon. Pero
As much as possible, hindi po natin yung pinapayagan na magkaroon tayo ng zero kasi ibig sabihin nun, uh, kapag uh, zero po yung ano natin, what if maraming kumuha ng blood sa blood center natin? So, ibig sabihin, wala po tayong maitutulong sa kanila.
Sa kasalukuyan, pinaka-in-demand ang mga blood type A at O sa lungsod. Vanessa Bugtong, R N G News.